So kahapon nung naipost ko sa aking Facebook ang larawan, no? Ang larawan ni GL Estoya Cadiao. Ma'am, good afternoon. Kamusta, ma'am?
Dya, nagatulala pa.
Ano ikaw ni GL, ma'am?
Nanay.
Nanay ikaw, ma'am. Ano natabo kay GL, ma'am, haw?
Hay ang ano nanda nga to, sir, nga on duty ba imaw nga to. Hay nabaril gani kuno dya.
Nabaril tana? Nabaril ta tana, ma'am?
Dya na mga picture gin-send sa akun.
May lead run kung sin-o nagbaril kana. Sa duty ta tana, kag ginbaril? Abo.
Hay hambal tana tang pulis nga to nga gatawag sa akun kag tang imbestigador, ano ta kuno, suicide ta kuno. Posible nga ga-duty imaw.
So, wara ta gali, ma'am, tang
Indi magbulig ang agency imaw kaya nga nabuhayan to sa punerarya ang ano, bangkay.
Eh, paano pa ti indi tana magbulig ang agency, ma'am, kung sa anda nga duty, no, ga-duty ang tawo mapakamatay sa duty, daw imposible man, ma'am.
Ay, amo kuno nakita bay sa may CCTV.
Ay, daw indi ta run gid kumbinsido nga rason nga para nga magkuon nga nagpakamatay tana. Sa duro tawo, mapakamatay ang sangka tawo, siguro imposible man dan. Wa tana tang mga nakaalitan, wa tana nabaton nga mga text?
Wa man, gintawgan ko man to nang mga pari nga to, nang mga pari gani, naga-ano man sa akun, tawag nga buot ta kuno ran, wa ta kuno ran nagaano.
So, ma'am, kahapon, ginpanawagan kang mga Lauren bala, sister, nga nagapangayo kang bulig gani para sa, ano, sa pagpauli lang daad ng bangkay. Ano ang desisyon ninyo bay, ma'am?
Ipauliun ko bay raad ran, hay ginasettle pa namon to, hay daw 75,000 lang to kahapon ang bill sa may punerarya. So, indi to mapagwa to kon indi to. Hay 30,000 pa lang kaina to amon natugro ugto.
So, ma'am, tungod sa atun nga pagpanawagan sa Facebook, may sangka friend ako from Patria nagpadara kang bulig, ma'am. Anonymous, no? From Anonymous, from Austria, Europe. Ma'am, paisip ang kwarta, ma'am. So, ma'am, Anonymous, ang imo ginpadara, kabay pa, ma'am, no, nga duro pa gid ang magpadara kang bulig para sa pamilya. Pamilya ni El. 2743. 2,000 sa resibo, ma'am, tan-aw, ma'am. So, 2,743 ang resibo, 2,743 man ang cash, no? So, nagapanawagan. Ano ang panawagan kita, ma'am, para nga basi may makabulig kag matigayon, ma'am, ang problema nga makauli man ang bangkay udya sa Patria? Manawagan ka, ma'am.
Ako nagapanawagan nga kung sino may bulawanan man nga tagipusuon ay kilala man nandaran si GL hay udya gid tanaran man na tawo sa Patria man. Ngay
Nakibot ka mo, ma'am, sa balita? Nagulpi lang.
Ay buhay bay signal just balay alas 4 pa kuno natabo tungang gabi ko ron nabaton ang mga text. Ay lisod ang signal <laughs> jo.
Sakit naman yung may asawa to ya.
Pero nag-ano pa taran sa akin tang New Year nga kaya tang nga week ran imo mauli. Nagngayo ron gani ako kay kapitan karan tang mga passes bala nga i-schedule ni Mayor ran nga i-rest ano bala.
Oo, si Si Mayor Jan basi mabulig man sa aton si Honorable Mayor Jan Sanchez sa Banwa tang Pandan.
Ay mauli.
Nakaparapit kamo sana, ma'am?
Na, ang nagparapit kami to sa ana, hambal na na ipasa naman sa ana ng death certificate kag ng travel pass kung mag-abot ron diya ang bangkay dahil wa man kuno't problema ran sa traveling dahil bukan man kuno COVID ran.
Oo, oo.
Ay mura na iproblemahan pa na ng kumpira ng bayad sa barko karan magpauli diya. Hay kun
Pero may mga pakaisa man tanaw sa Manila. May asawa to ya, ma'am?
Oo, galing hay daw garan no sanat ng sawa ran labo-labo.
Sa diin ng asawa, taga diin ang asawa?
Taga Caloocan. May bata sandaran sa bilog. Hay daw galabo ay basi kung problemado ran or ano, kung tuod gid man nga nag-suicide ran, di problemado imaw. Muran nga mauli imaw udya. Ay nakan uli lang. Ay amutaran an paano to pagpa uli karan.
Pero sa nakamagrugto ya, ma'am?
Bata na kanan sa una, muran nga kadyaw taran. Nakapangasawa takat duhali bay dya.
So, ma'am, our deepest sympathy and condolences sa bilog nga pamilya.
Ita na lang ran iran sara sa
Kag ma'am, akon ginatud ang bulig kang partial no basi may mga gusto pa nga magpadara kang mga bulig, mga pinansyal nga bulig para sa pamilya. Mas kinahanglanon gid no kang pamilya Duhali rugya sa may Patria no. Makabulig para mapauli ang bangkay ni GL Estuya Cadiao para makita man kang anang pamilya. So ma'am, ano ba yung imong ano reaksyon, ma'am, pagkabalita, pagkamaan mo?
Kibot gid eh, wa man bay ako expect nga amutaran.
Open man ang communication sa imo?
Nagambal pa gani ito mapadara ta na kayay kaya ko nung sweldo.
So anong mga bugto ng GL sa diin?
Nga ang idya. Idya taran Ranon ang bugto nga bahay.
Saan ba ya? So our deepest sympathy and condolences kag sa tanan-tanan nga gusto pa magbulig no sa pamilya ni GL o diya sa may Patria, nagapanawagan gid pinansyal nga bulig sa sino man ang may mga Mabinuluwanon nga tagipusuon kag kaluoy. Duro gid nga salamat kag nabaton don ang cash nga 2,700, ay ma'am, nahulog, 2,743 nga padara kang akun anonymous friend from Austria, Europe. Duro gid nga salamat kag tumandok man ang taga-Patria kang makita ang picture, ma'am, nagpadara. So, God bless. Kag follow nyo lang ako sa akun nga YouTube channel, no, para sa mga updates. Duro gid nga salamat.